Gagawa tayo ng panggamot sa bulutong ng mga manok. Ito, yung ating unang sangkap, dahon ng malunggay. Pangalawa, black pepper or paminta. Ayan. Lalagay natin. Pangatlo, bawang. Ayan. Magdikdik tayo ng bawang. Ilagay natin dyan. Tapos, gagawin natin. Yan. Yan. Gaganyanin natin. Okay. Matapon. Yan. Yan. Papang-spray natin yan sa mga sugat ng manok. Yan. Lagay natin sa damit. Salain. Isalin natin sa bote.
Ayan yung gagamutin natin. Yan. Sa ginawa natin na gamot. Yan o. Yan. I-spray natin dyan. Yan o. Yan. Yan yung ating mga alaga. Oh. Yan. Yan yung ginamot ko. Pangalawang ginamot. Yung mga ginamot ko, okay na yan. Yan. Oh. Yan yung ginamot natin, oh. Oh. Tingin ka.